Dahil may nagtatanong kung paano ko ginagawa or ano ang recipe ko ng thin pancake o crepe. So, eto na. Ipapakita ko na sa inyo. Una, ang aking main ingredients ay isang tasa ng flour. Next, isang tasa ng fresh milk, powder sugar, isang pakete, isang kutsara ng sugar, white sugar, ordinary. Ganito karami ng tubig. At ang nagpapasarap sa ating pancake, dalawang itlog dahil dalawa kami. Pag pangbigay aroma, vanilla flavor. Tapos pag niluto na, ito ang gamit ko. Tapos, ito, hahaluin na natin. Una, yung itlog. Ulit natin konti. Tapos, ilagay ko na yung tubig. Next kong ilagay ay fresh milk. Ilagay ko na yung powder sugar or dry sugar. Lagay ko na rin yung isang kutsara ng asukal. Pwede kayong magdagdag kung gusto nyo ng mas matamis. Lagay na rin natin yung uh, vanilla. Naglalagay din ako ng konting asin, pambalanse ng lasa. Gumagamit ako nito pag ilalagay ko na yung harina. So, ito po lahat ang ingredients ng ating masarap na crepe or thin pancakes.
Dat wij de belangen van ons eigen volk en de zwaksten van ons eigen volk verdedigen. Zo'n asielzoeker, dat kost tweeduizend achthonderd euro per maand. Rusthuisfactuur gemiddeld voor een bejaarde die het moeilijk heeft met een klein pensioen, kost het tweeduizend vijfhonderd.
Thanks for watching.
Iedereen Moeten opvangen, kunnen we geven aan de zwakkeren van ons eigen volk.
Bye!
Alles, meneer Bezoek, is immigratie.